Ito ay dapat na isang panalangin kung saan nagninilay-nilay ako sa Diyos lamang, naghihintay sa Diyos, nagmumuni-muni sa katahimikan, at nagsasalita ng mga wika. Kapag dumating ang napakalakas na presensya, tumayo ako sandali sa presensyang iyon, lumuluhod, humiga o uupo at nakikinig sa tinig ng Panginoon. Hinayaan ko itong ganap na mailabas sa akin sa bawat sel ng aking kaluluwa. Kung hindi, anuman ang ating gawin o anumang misyon ang ating gagawin, kung wala tayong ganoong lapit sa pagitan ng Diyos at sa ating sarili, ito ay magiging tulad lamang ng pagsakay sa isang lobo at pag-akyat sa langit saglit. Kung mangyari iyon, sa sandaling pumutok ang lobo, mahuhulog tayo sa lupa. Kaya dapat tayong umakyat ng hakbang-hakbang sa bato na matatag na itinatag ng Diyos. Sa ganong paraan, hindi tayo mahuhulog mula sa matibay na batong iyon. Ang ibig sabihin niyan ay kapag nakinig ka sa kanyang tinig at ginawa ang sinasabi niya sa iyo, walang kabiguan.